Sol, paghipos, ano yung nakuha mo? Ayan. So, dito ka, dito ka, dito ka. Ayan. Yung mahiwagang arinola! So, may mahiwagang arinola tayo dito. Green to para swerte. So, ano ang makukuha mo? Okay, pakita mo ano yung nakuha mo. Oh! May pa-mystery box si Mami Sol! Sa mystery box, ayan, meron tayo dito sa mystery box. Bubunot ka dito kung ano yung makukuha mo dito sa mystery box na ito.
Tanggalin ko na, ma'am, yung ano para
Hindi, dyan lang yan kasi kasama yan sa mystery box. Oh, anong makukuha mo sa mystery box na yan?
Wow! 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 Wow!
Ano?
Condenser. Wow!
Ampaw. Oh, may ampaw! Ayan, so may paampaw siya. Ano yung makukuha mo dito sa ampaw? Oh, anong makukuha mo sa ampaw? Hindi, pag hinawakan mo na, yun na ang kunin mo, ha? Ayan, sige, buksan mo. Anong nakuha mo? Anong nakuha mo sa ampaw? Anong nakuha mo sa ampaw? 20 pesos! Ayan, may nakuha siya sa ampaw na 20 pesos.
Ang good luck lang yan.
Ah, pang good luck, di ba? So, congratulations, Mami Sol. So, meron kang ampaw na nakuha dito sa mystery box na ito. Pero ayan, dito sa mystery box, marami ito dito ha. Meron dito as in nakakatuwa. May <laughs> nakakatuwa, may hindi nakakatuwa. <laughs> Kasi may mystery box na ito. O, di ba? So, next tayo, next, next, next. Oh, next. Sino? Si Sis Jeline. Ayan. Sis Jeline, ikaw na. Bunot ka dito. Sana makakuha kayo ng 501. Ala, ano na, ayan, sana mo, ayan, maswerte yung kamay mo. Sige nga, sige nga. Sige, sige, sige. Ano yung makukuha mo dito?
Arinola, gusto ko yan eh.
Oh.
Kaso lang,
Bahala na. Basta yun.
Sa buong pa.
Ano yung nakuha mo?
Mystery box!
Oh, mystery box again! Parang ano yata, may makakakuha yata dito ah. Okay, sige, sa mystery box. Ano yung makukuha mo dito sa mystery box?
Walang box. Baka buklo.
<laughs> Baka buklo kasi mystery box. <laughs> Ah, ano, ano? Maraming buklo. Maraming buklo sa mystery box. Ano yan?
Ampaw!
Oh, ampaw! Ayan, may ampaw!
Kasi may buklo.
Kasi may buklo sa ampaw.
Alog-alog mo na, ma'am.
Hindi, basta yan na yan. Kung ano yung maano, mahawakan mo, yun na yun yung kunin mo. Hindi.
Balik mo, balik mo. Ayan, Wala ka pa ako na.
Okay, sige. Huh? Ano yung Pakita mo nga!
Ayoko to!
Amo na inuuli. Di ka Cavite. 20 pesos.
Wala pa pamasahe aeroplano.
Yeah!
Nakapa ko eh.
Ang makukuha ni Cecilina yan ay uwi niya yung 20 pesos. Oo. All the way, papunta to, ano, papunta sa Cavite. Ayan.
Parang
From Leyte to Cavite, iuwi niya yung 20 pesos.
biktima ako sa suggestion ko. Yung suggestion ko ako biktima.
<laughs> Okay, so ayan, next na tayo.
Walang buklo. May
Next tayo, next si Ivy Sabusa.
Ay, nako, parang ayoko na niyan.
<laughs> Sige na, dali na, bilisan mo na. Marami pa tayong gagawin. So, titigil tayo.
Ano?
Ivy Sabusa.
Bango.
Tapos next tayo, pag-games naman tayo.
Hindi ako dito masaya sa
<laughs>
Pagkakakuha ka ng
Okay. Sige, basahin mo yan. Ano yung nakuha mo, Agoy?
Hindi na tayo kasama. Di mo mali. Sabi ko na nga, eh, pinisteribo.
<laughs> Sa mystery box pa rin. Okay, so sa mystery box pa rin yung nakuha niya. Sige, bunot. Kuha ka dito. Ano dito yung makukuha mo sa mystery box?
50 na ito na eh.
Sana naman. Sana all.
Ampaw ba yan?
Ampaw. 20! 20!
Bastos na bata!
20! Ano nakuha mo?
Lango!
Aray!
20 lagi ha?
Ampaw na iba.
<laughs> Ampaw pa rin yung nakuha niya. Ampaw pa rin.
Puro na ampaw.
Oh, kapot na ha. Sige, hawakan saan dyan?
Ang damo-damo dito.
Okay. Huy! Huy! Hala! Hala! Wala siyang makapa!
500 na to, 500.
Wala siyang makapa! Ano yan? Woo! Ano?
Mukhang ito na!
Sige na, sige.
Bukla! Baka mabilang yan!
Ay, naman! May pa 100 si Ampaw. Ayan. Congratulations sa Ampaw. So, mayroon siyang 100.
So, galing ka na mga ticket.
Okay, next! Lahat malas.
So, Lolina. Lolina Catalan.
Sige.
So, stop tayo kay Lolina ha. Tapos, ano, pag-games ulit tayo. Lolina Catalan. Ayan, sige, okay.
Oh, yung golden ano niya.
O, kuha be. O, kuha be.
Sana all.
O, ito siguro yung ano, swerte. Ito siguro yung swerte.
Pakakantahin yan, intermission, pag nakakuha ng ano.
Roulette perfume!
Ayan na naman. Di ba? Tayo na iba?
So, may perfume siya dito. Ano yung gusto mo dito?
Oh, pili
Ano yung gusto mo dito? Ito, ito.